Hello guys! Hapon na naman guys. Ito na naman ako guys. Maghahanda na ako ng lulutuin namin ngayong hapon. Nga ulam pang hapunan namin guys. Kaya ito na guys. Samahan niyo ako dito sa kitchen namin guys. Kitchen na maliit lamang. Ito guys. Ang menu ko ngayon guys is pansit. Kadyot lang ha. Ito guys. Dalawang supot na ano guys, pansit na. Ito guys. Ito lang naman. Tapos, repolyo. Wait lang ha, ang kanya. Tapos, repolyo. Pero kalahati lang gagamitin ko dito guys. And then, ito naman sayote. Kalahati din. Tapos, may carrots na. Nabalatan ko na guys. Eh, ano ba yan? Nahulog. Sorry. Ayan guys. Tapos yung manok is, yun ang sahog gagamitin ko guys sa pansit. Nahulog na. Ito guys, saglit lang isa. Tapos, ano nga? Saglit lang guys ah. Hatiin ko itong repolyo guys. Kalahati lang kasi gagamitin ko guys, kaya madami na ako. Ayan guys, marami nga guys no. Tama na ito. Kasi may ano pa eh, sayote. Okay guys, hanggang dito na lang guys ang aking video kasi medyo mahaba na. Tsaka, bye-bye na lang. Thank you for watching and bye-bye you.